Capricorn, tignan po natin kung ano ang mensahe sa inyo ngayong May, June, July, August. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. Sa mga gusto naman pong magpa-private reading, makikita nyo po yung link ng ating Facebook page sa description box below, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin kung ano ba yung main theme ng inyong next four months. This is for you, Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus. Tignan po natin Spirit Guide. Mayroon tayo ditong woman holding a coin. So, pwedeng meron dito makakatanggap kayo by May ng first salary ninyo or second salary na to. Pwedeng maiipon ninyo. Yung first salary ninyo, pwedeng inipon ninyo, or yung salary ninyo ngayong April nyo ito kasi <laughs> mapapanood April ko to upload, di ba? So, pwede po na may maiipon kayo nun. Oo. Tapos, by May, ayan po, pwedeng malaking pera yung hahawakan ninyo dito, Capricorn. Mm-mm. Ang ganda ng kaperahan po ninyo. Pero syempre, depende na yan sa inyo kung paano nyo ba iha-handle, gaano ba kayo ka-responsible with your finances. Tignan natin, Spirit Guide, ano pa po? We have caring connections. Wow, meron dito sobrang binavalue ninyo yung mga relationships ninyo. Marami din kayong matutulungan dito, Capricorn. Pero don't forget na tulungan mo na yung inyong sarili. Tignan po natin. Magician and the Mirror. Ayan po, may positive and may negative energy dito. So, hinay-hinay lang kayo dito sa mga connections, dito sa mga relationships talaga, Capricorn, kasi baka mamaya ito yung tingin nyo sa isang tao, kunwari family, uh, mahal na mahal nyo yung isang taong to, but the thing is, yung tao ba na yon, ganun din ba yung tingin sa'yo? Yes, for some of you, sasabihin nyo, hindi po yun mahalaga, madam. Ang mahalaga po ay yung pinapakita ko dun sa tao na yon. Yes, pero hanggang kailan, hindi ba? Kasi mauupos kayo, mapapagod kayo. Kaya make sure na, ayan, kung meron po kayo ditong nakakausap, bagong kausap nyo lang yung taong to, hindi nyo pa talaga lubusang kilala, huwag kayong magbibitaw ng pera. Capricorn, paalala po yan sa inyo ni Universe. Tignan natin. So, huwag kayo basta-basta din magtitiwala, lalo na ang ganda po ng finances ninyo dito. Tignan natin, Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin for Capricorn? Check natin, Spirit Guide. Mensahe po natin for Capricorn. Yan, main theme, Spirit Guide. Six of Swords. So, may nagmo-move on din dito at the same time. Meron din po dito, pwede ngang bagong trabaho to. New environment kasi to. Kaya din nasabi ko kanina dito, yung iba sa inyo, pwedeng first salary nyo ito ng May, ganyan. So, ayan.
Maganda, may new environment kayo dito. Pwede rin po na may mga connections dito na mabubuo. Kaya ayun, no, mga bago talaga. More on new, new beginnings yung nakikita ko sa'yo for, for you, Capricorn. Tignan pa po natin uh, sino at ano ba yung mga bagay, tao na dapat mo nang iwan, iwasan, or bawasan. <laughs> Tignan po natin. Spirit guide, tignan po natin ano po or sino po ang mga taong ito. Spirit guide, tignan natin. We have occupation. Ayan, bakit iiwasan? Hindi, pwede kasi na toxic. Or meron na talaga kayong gustong iwan na trabaho. Pwedeng gusto nyo nang magbago ng trabaho, kaya nga may new beginnings tayo dito. Ayan po, so magdesisyon na din talaga kayo, Capricorn. Yan po, tignan natin. Spirit guide, or ito din, pwede rin yung iba sa inyo, workaholic talaga kayo. So iwasan ninyo na pag nasa bahay na kayo, Capricorn, trabaho pa rin yung iniisip ninyo. So pag nasa bahay na, family na ang isipin or pahinga, yan po. We have main female. Iwas din kayo dito kay main female. Pwedeng katrabaho nyo naman tong si main female na to. So meron niyang hindi magandang uh, atmo- atmosphere, energy. Ayan, na binibigay. So, ayan, kung meron kayong naiisip na isang tao, halos ka-age nyo to for some of you. Ayan, kung meron kayong naiisip na isang tao, yun, siya na yun. <laughs> Siya kasi yung unang pumasok sa intuition ninyo. Official person, yan po. Tignan natin. Yung iba sa inyo, matagal nyo na tong katrabaho, Capricorn. Or itong uma-attitude sa'yo yung tao na to. Pwede kasi po na pinapaboran ka naman ng boss mo. And also, iwas din po kayo dito sa boss ninyo. Mm-mm. Iwas kayo in a way kasi pwedeng ma-issue kayo sa kanya. Mapababae or lalaki yung boss ninyo. Or any gender, medyo, medyo umiwas kayo. Kasi, yun nga, sabi ko, pwede kayong ma-issue. Parang ingat na lang din, yan o, maging professional na lang din talaga. Eh, kaya lang kasi kay, kayo magpapaka-professional, Capricorn, pero yung mga nasa paligid nyo ang hindi. So, ikaw na lang yung bahalang, ano, didistansya ka ba or hindi dito sa boss mo or sa mas mataas sa'yo. We have marriage. Ayan po. So, pag-isipan <laughs> kung ano ba talaga, kung kayo ba ay magpapakasal na, baka may biglang proposal kayo na matanggap. This May, June, July, August. So, pag-isipan nyo po kung ready ba talaga kayo. Kasi yung iba sa inyo pwedeng mapapasubo kayo dito. Tignan po natin pagdating naman sa health. Spirit Guide, kamusta po ang health ni Capricorn? Kamusta po ang health ni Capricorn, Spirit Guide? Ngayong May, June, July, August. We have the Magician. So, ingat po kayo dito. Pwedeng mayroong mag-psychic attack sa inyo. Ayan, protect your energy.
Tignan natin, spirit guide. And also, medyo meron kayong kailangan bawasan dito, Capricorn. So, pwedeng ano ba, bawasan ng pagpupuyat. <laughs> Basta alagaan nyo na lang yung inyong health. Alagaan nyo po yung inyong katawan. So, tignan natin, spirit guide. We have Two of Swords. Yan. Meron kayong dito pagdadalawang isip. Okay. May nag-overthink dito. Pwedeng may gumagawa sa inyo niyan, kaya hindi kayo makatulog. So, could be insomnia. May insomnia or basta parang hindi kayo panatag. Yun yung nararamdaman ng iba sa inyo. Balisa kayo, hindi nyo alam kung bakit. Yung iba sa inyo, ito na ano ko, biglang dami naman yung puting buhok ninyo. Oh, madaming stress dito. Iwasan nyo pong mag, magpaka-stress, Capricorn, ngayong mga months na to. As much as possible. Tignan po natin, ano pa, spirit guide. One more card. Actually, pagod na pagod ako. Yun yung nararamdaman ko, Capricorn, ngayon. Yung parang gusto ko nang matulog. Yun yung nafe-feel ko. Ace of Wands. Ayan po. So, ito ay, ayan, yung mga kamay ninyo, pwedeng parang manghihina. Ayan po. Panghihina ng inyong mga kamay. So, yun, baka mapasma naman yung iba sa inyo. And also, pwede rin po ito about sa bones ninyo. Ayan. Pwedeng tuhod to, pwedeng balikat. Pwede ring spine po ninyo, sumasakit. Ngayong May, June, July, August. Okay, meron yata dito yung may ano ba yun? Yung parang may bakal ba sa ano? Hindi bakal yun eh. Plate ba yan? Hindi ko alam kung saang part ng katawan ninyo. So, pwedeng dahil malamig ba nito, ng mga times na to, mga months na to, so pwedeng mananakit siya. So, tignan po natin, spirit guide, ano pa po ang mensahe natin. Uh, punta naman tayo sa mga relationships mo. Spirit guide, kamusta naman po ang mga relationships ni Capricorn? Pagdating po sa family, co-worker, friends, and romantic relationship niya, tignan po natin. So, tignan natin, spirit guide, family po, kamusta po ang relationship, kamusta po ang energy pagdating sa family ni Capricorn. Spirit guide, we have axe. Meron kayong puputulin dito. Merong talaga na mga ano, ma- mga naaalala lang kayo, Capricorn, kasi meron na kayo ngayon. Kasi nga sabi ko sa inyo, maganda yung finances ninyo nitong mga buwan na to. So, madaming makakaalala sa inyo, but at the same time, kayo din, may maaalala din kayo na nung walang-wala kayo, yung mga taong to, ni hindi ninyo mahagilap. Tapos, nung nagkaroon kayo, ayan, kusang lumalapit sa inyo. Bigla kayong nakilala. So, pwedeng meron kayo dito na it's either hindi nyo na lang talaga kakausapin, Hindi ko alam, siguro mas malalim pa yung ginawa ng taong to sa inyo para ganyan yung ma-feel ninyo. Meron din naman po dito, magtatampo naman sa inyo. Pwedeng hindi kayo kakausapin. Ayan, tignan po natin, spirit guide. Pagdating po sa coworker, coworkers, paradise, ayan, maganda naman yung energy dito pagdating sa mga katrabaho mo. Hindi naman lahat toxic. Meron ka pa rin naman talagang makakasundo, Capricorn. So, ayan po, pwedeng may mga bondings din kayo dito. Parang yayayain ka ng mga katrabaho mo na mamasyal, magliwaliw, ganyan. So, may mga pupuntahan kayo mga places. Tignan natin, spirit guide. Okay, may mga okay dito na katrabaho mo talaga. Check natin pagdating sa mga kaibigan. Yan. So, parang ang dami mong time <laughs> ngayon, Capricorn, para makipag-usap nitong May, June, July, August na to. Siguro relax kasi yung energy mo pagdating sa finances mo. Tignan natin, spirit guide. Romantic, we have palm tree. Yan, maganda din yung relationship mo. Yung love relationship mo, yung romantic relationship mo, Capricorn. So, secure ka. Yun yung mafe-feel mo. So, yan. Sa love life, wala kayong problema sa romantic relationship ninyo. So, totoo talaga to, oh, yung mafe-feel ninyo. Pwedeng ma-meet nyo sa ibang lugar, sa bagong pupuntahan ninyo, yung taong makakarelasyon ninyo. For some of you naman po, kahit na mag-L D R kayo nitong person mo, magiging okay pa rin kayo. So, tignan po natin pagdating sa inyo namang creativity. Spirit guide, pagdating po sa creativity ni Capricorn, kamusta po? We have Nine of Pentacles. <laughs> Ang ganda pa rin talaga ng pera mo, Capricorn. Ayan. Sobrang sipag ninyo dito. <laughs> Hindi, very creative kayo. Ayun, kaya yung iba sa inyo yung kamay ninyo. Mapapasma nga yung iba sa inyo. Naniniwala ba kayo sa pasma? Basta kakaibang feeling ninyo. Or pwede naman kasi yung nerves ninyo. Yun yung doon kayo magkakaroon ng problem. So, pwedeng meron dito nananahi. Tapos, ano pa? Ano pa bang mga, ano, nagpe-paint yung iba sa inyo. Basta sobrang busy ng mga kamay ninyo, uh, Capricorn. Tapos, yun. <laughs> Yun yung magiging problema ng iba sa inyo. So, ipahinga nyo muna siguro yung kamay ninyo. Mas maganda na yung nag-iingat, di ba? Yun. Ang ganda po. Sobrang creative ninyo. Sobrang gustong-gusto nyo yung mga pinagkakaabalahan nyo dito ngayong next four months. Tignan po natin. <laughs> Sa, ano naman po, new opportunities. New opportunities, Spirit Guide. We have the moon. So, madami kayong, ano dito, madami kayong cycles na tatapusin. Kung meron kayong mga tatapusin dito na mga relationships, meron din kayong mga tatapusin dito na trabaho. Actually, madami siya. Meron din po dito, kung nagdadalawang isip kayo regarding sa isang job opportunities, ito, magkakaroon ng linaw yan, Capricorn.
So, follow your intuition. Or siguro maging practical na lang kayo dito. Dito ba sa current job ninyo, ano ba yung, sabihin natin sa current job ninyo, dun sa bagong offer sa inyo, ano ba yung mas malaki yung kikitain ninyo? So, yun na lang siguro. Pero yung iba sa inyo, kung happy naman kayo dito sa trabaho ninyo, why not, 'di ba? Magstay na lang kayo dyan. Pero kung hindi na, ayan po, may darating na new opportunities para sa inyo. Parang ano lang to eh, biglaan. Pwedeng dalawa kayo na pinamimilian or dalawa kayong pinapamili kung ano ba, tatanggapin nyo to. So, kailangan mong mag, ano din, ma-, kailangan mabilis ka ding magdesisyon dito. So, tignan po natin, spirit guide, pagdating po sa kaperahan. So, ayun o, madami kayong, ewan ko, meron yata dito nangongolekta. May mga kolekta kayo. Ano yung mga kinukolekta kayo, ganyan. Valuable things siya. Wow. Capricorn, ang swerte mo. Ang ganda ng kaperahan mo, May, June, July, August. Kaya, sinupin mo talaga yung pera mo. Yun lang yung matutulong. Yun yung pinakamaganda pala na matutulong mo sa sarili mo. Yes, tumulong ka, but mag-limit po kayo. Huwag yung sabihin natin lahat ng sweldo mo, lahat ng salary mo, lahat ng pera mo dito, ibibigay mo sa mga taong mahal mo. Mahal mo ba yung sarili mo? Kung oo yung sagot mo, wag mong ibigay sa kanila lahat. Tignan natin, spirit guide. Magtira ka pa rin para sa sarili mo. Check natin yung career mo. Spirit guide, kamusta po ang career? We have Eight of Swords. So, sobrang busy nyo, sobrang busy, pero, ayan, mag-enjoy pa rin naman kayo. And also, ayan po, medyo may natatakot din dito. Yan. Kaya kung meron mang new job opportunity, pwedeng palagpasin nung iba sa inyo. So, nasa sa inyo na po yan if aalis ba kayo sa comfort zone ninyo or magstay po kayo dyan. Tignan natin ano naman pong mga blessings ang pwedeng ma-receive ni Capricorn. Ayan, tignan natin. Spirit guide, ano pong mga blessings ang pwedeng ma-receive ni Capricorn? Check natin. Blessings po na pwedeng ma-receive ni Capricorn, Spirit Guide. We have boundaries. Ayan yun, no? Kaya mag-limit talaga kayo, Capricorn. Check natin. We have a blessing on a journey. So, wag agad-agad i-level up yung ex-, hindi expenses eh. Yung lifestyle ninyo. Wag nyo kaagad i-level up. Diyan kayo mahihirapan. Kapag sobra, yung kunwari, um, ni-level, unang sweldo nyo pa lang, ni-level up nyo na agad yung living, yung ano ba yung sinabi ko kanina? Nakalimutan ko. Basta yun, yung pamumuhay ninyo, pag ni-level up nyo kaagad dyan, mahihirapan kayo. Mahirapan kayong mag-ipon. Family. A blessing on a journey, may magta-travel dito. Pwedeng para makita nyo yung family ninyo, uuwi ba kayo? Or kung nasa ibang bansa yung mga family members ninyo, pwedeng dun po kayo pupunta.
We have prosperity. So, ang ganda talaga ng inyong finances. I-claim nyo na po yan. Capricorn, bibigay yan sa inyo ni universe. We have a blessing on a new venture. Kung meron po talaga kayo ditong mga, kung meron talaga mga new opportunities na darating sa inyo, okay? Or kung meron kayong mga tina-target dito, targetin nyo na po ngayong May, June, July, August na ito. Kasi napakaganda po ng months na to, ng bracket na to, ng time frame na to para sa inyo. Tignan po natin kung ano naman yung mga zodiac signs ng tao na makakapagpainit ng ulo mo or pwede namang pong makatulong sa'yo, Capricorn. So, pasensya na po kayo if may narinig man kayo na tumatahol. Tignan po natin. Zodiac signs ng taong malaki ang ambag sa, sa May, June, July, August ni Capricorn. We have Leo. Yan. Dito na lang natin siya ilagay. Leo. We have Virgo. Meron tayong Aries. We have Taurus. We have Sagittarius. And we have Gemini. Tapos, ito po yung mga lucky numbers ninyo. We have number twenty, number twenty-two, number thirty-four, two, twenty-two, three, fifty-three, fourteen, and forty-two. So, ano yung ulit dyan? twenty-two, twenty-two, twenty-two. Yan po yung inyong repeating numbers or angel number ngayong May, June, July, August. So, yan lang po. Mag-iingat kayo always, Capricorn, and see you again on my next video. Bye-bye!